Na.
Grabe mga kamarisol, usap-usapan ngayon ang nakakakilig na eksena sa pagitan nina Paulo Avelino at Kim Chiu habang nagpo-promote sila ng kanilang bagong pelikula na My Love Will Make You Disappear. Tignan yung mga titigan, no? Hindi napigilan ni Paulo ang kanyang damdamin at binitawan ng mga salitang "I love you."
Mm.
Oh, kay Kim sa harap ng kanilang mga tagahanga, syempre hindi nagpahuli ang fans at netizens sa pag-react. Ang kanilang tambalan na KimPau ay talaga naman pinag-uusapan at kinikilig ang marami. Marami ang naku-curious tuloy kung pang ilang beses na raw ba ito binanggit ng aktor sa aktres. Nung na "I love you," nung sinabi ni Paulo ay talaga daw si Kim daw ay napanganga at hindi na naibalik sa pagtiklop ng kanyang bibig nung napanganga
Ay,
Napanood ko,
kasi
daw.
oo.
Oh, Diyos ko, mga
alam niyo yan,
Tapos
netizens talaga nakakatuwa ang mga reaction, ha?
hindi. Kasi alam niyo yan, nangyari yan doon sa kasi meron silang halo-halo na pinopromote.
Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Di ba?
Mm.
So, nung may halo-halo, sabi nung, kunwari may isang babae na, may dalang kang ice cream, anong magiging facial reaction nyo, di ba?
Oo.
So
Mm.
Oo.
sabi, Kim, ikaw, ah! Sabi ni Kim,
Ha?
Ay, Diyos ko, ano ba yan?
parang na, ganon-ganon.
Diyos ko,
Oh.
Sabi, ikaw naman, ano magiging reaction mo, Paulo?
ano 'yan?
Sabi ni Paulo, ay, gagawin ko na lahat ng gawain sa bahay, parang ganon. Tapos sabi niya, ngayon, tinanong ulit si Kim, sabi niya, ganon, Paulo, ikaw, sabi ni Kim, Paulo, ikaw, ano magiging reaction mo? Parang inulit. Sabi naman nga ni Paulo, eh, dapat ikaw, Kim, ang magsasabi na, kunwari, ikaw may dalang ice cream, anong mapipil ko? Sabi, oh, sige, bunso. Sabi niya, bunso. Ay, may dalang ice cream, sabi niya, I love you. Sabi niya.
Ganun pagkakasabi.
Pero bago 'yun nagsabi pa siya ng halo-halo, 'di ba?
Oo, oo.
Oh, yung halo-halo nga.
Halo-halo, I
Mm.
Kasi halo-halo, bawal banggitin, di ba?
love you.
Yung part.
Oo, hindi natin pwedeng banggitin, ha?
Pero yung halo-halo, I love you, ibig sabihin, mahal niya talaga si Kim Chiu.
Mary Jo, Mary Jo, hindi natin pwedeng banggitin yung brand nung ano.
Tapos meron pa sinasabi, anong paborito mong part ng halo-halong kinakain mo, di ba?
<laughs> Oo.
Yung the right, ikaw ba ang love of my life?
Ikaw nga ba si Mr.
Ikaw ba ang ice cream sa ibabaw ng cupcake ko?
O, yun, oo, tsaka yung ano,
Si Mr.
Di ba ang cute?
Right ka ba?
kinilig din ako dun sa gesture na umupo si Kim, 'di ba? Tapos tinitignan ni ano, ni Paulo kung masisilipan si Kim.
Ay, oo.
Yung naggaganon siya, umuupo siya, tinitignan niya talaga ng ganyan kung baka
Talagang overprotective.
Pero ang sarap ng nasasabihan ng I love you 'no?
masilipan. Oo. Oo, oo.
Pero, kasi hindi naman sasabihin yun ni Paulo kung hindi yun ang
Lalo na kung mahal mo 'no? Mm.
Teka,
nararamdaman niya para kay Kim.
Correct.
may sinasabi sa'yo si ano, si Ros Lasik, sabi niya, "Hinga-hinga din Sir Romel."
Talagang mahal niya. Hi, Rose Lasik!
<laughs> Sabi niya.
Hi, Rose Lasik! Alam mo, Rose Lasik, dati, gamot yan ng aking tita yung Lasik.
Oo.
Di ba yung parang yung manas-manas?
Oo. Oo, correct.
Ang ganda ng apelyido mo, Lasik. Hi, Rose!
Yes, Lola Chikadora, hindi po kasi namin pwedeng banggitin kung anong ano <laughs> yun.
Lola Chikadora, hello. Opo, bawal.
Oo, bawal. Oo.
Pero may May nagpakain sa amin niyang halo-halo na yun na ini-endorse ng KimPau.
Oo. <laughs> Oo, si LJ.
Diba?
Sila yung happy first anniversary ulit ha.
LJ?
Sila Emily ng KimPau Team Abroad Official, di ba? Yan nagpakain sa atin ng ganyang bra na
Yes, ang sarap
Oo.
ano, di ba?
po ng halo-halo.
Ate Estelita de Guzman Domingo, hello po.
Food.
Ayan.
Hello po sa inyo lahat mga KimPau Panay.
Oo. Oy, sabi ni Nama, sabi niya masaya sana if kumpleto kayo palagi.
Yep.
Sabi niya, eh ganun, eh, napapanood niyo naman po kami everyday naman, tatlo naman po kami.
Every day. Lunes hanggang Friday, tapos pag tonight,
Mm.
Oo.
eh, salitan po. With Roldan Castro naman ang aming friendship.
Yes. Oo.
Oo.
Okay.
Ikaw ba si Miss?
Sana daw, sabi ni Christian Vergara, sana destiny na ni Kimi si Paulo Avelino para happy ang lahat ng KimPau fans.
Mr. Right,
Parang feeling ko hindi pa ano ah,
Ikaw ba ang
ikaw the love of my life.
kasi kung yung mga interview nila, di ba parang ano eh, Kuya Romel makinig ka, yung mga interview nila, parang may isang question doon na sinasabi niya, I hope after this project is parang expecting us for to work together again, parang sinabi niya.
Ikaw ba ang ice cream sa... <laughs> Ayan.
So parang ibig sabihin may project pa sila after this.
Ayun.
Parang di ba ito nga sabi ni Paulo dati, hindi siya nag-ulit ng kapareha.
Oo. Mm. Mm.
Pero kay Kim Chiu lang ang bagsak
Mm.
Pero si Kim Chiu ay tulad, alam mo, ang basa ko diyan, hindi nag-uulit ng kapareha si Paulo.
ko. Sabi.
So si Kim Chiu ay parang isang paborito nating damit. 'Di ba yung damit, hindi tayo nag-uulit, pero pag paborito natin yung damit, o inuulit natin, di ba?
Na ulit-ulit. Correct.
Correct.
So, si
Mm.
Oo.
Kim ay isang damit para kay Paulo na paulit-ulit niyang gustong
Mm.
Oo.